Sa pasimula ng panahon ng Kuwaresma, ngayong Miyerkules ng Abo, tayo'y inaanyayahan na magbigay limos, mag-ayuno at magdasal.
Sa alabok nilikha ang tao. Sa alabok babalik din ang tao. Sa Miyerkules ng Abo, tayo po ay magnilay.
Ang mga ito ay haligi sa apatnapung araw nating paghahanda.
Sa pasimula nito, tayo ay magpapalagay ng abo sa ating noo.
Ilang araw na lamang po ay papasok na tayo sa panahon ng Kwaresma na magsisimula sa Miyerkules ng Abo. Sa araw na iyon, ating aalalahanin na tayo ay nagmula sa alabok at tayo ay nagkasala sa Diyos. Sa gayong paraan, tayo ay inaanyayahan na suriin ang ating sarili upang maramdaman natin lalo ang awa at habag ng Diyos. Sa gayon, tayo mismo ang magiging daluyan ng pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. Ako po si Franz Joseph Aquino ng San Carlos Seminary.
Inaanyayahan na magbigay limos, mag-ayuno at magdasal.
Sa Miyerkules ng Abo, tayo po ay magnilay.
Ang mga ito ay haligi sa apatnapung araw nating paghahanda.
Sa pasimula nito, tayo ay magpapalagay ng abo sa ating noo.